Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre pag alas 11 na ng umaga, tutok ka na rito dahil eto na po ang mga lucky numbers namin na ibibigay sa inyo. Ayan po, naglalakihan po ang mga prices ngayon ng mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. At sigurado naman ako, mas malalaki ang mga prices dyan sa abroad. Ayan po mga kalaki, syempre, hindi tayo magsasawang mamigay ng mga lucky numbers dyan sa ating masusugid na mga followers dyan na talaga namang nag-aabang sa atin araw-araw, oras-oras. Kaya ano naman ang hinihintay mo? Ito na, bibigay ko na sa iyo ang mga lucky numbers na kailangan mo. Ito po yung mga kompletong digits ha, mga kompletong 6-digit lucky numbers po na pwede tayong manalo ng 3-digit, balik tayo, 4-digit, 1,000, 1,000 yon. 5-digit, 50,000, 100,000 yon. Eh kung jackpot na naman, di ba mga kalaki di? Ayan po mga kalaki. Syempre, ito na po mga kalaki, ang mga lucky numbers na sinumada ko, na bagong-bagong sumadak, ibibigay ko po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Umpisahan po natin dyan sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo ngayong abroad. Ito na ang lucky numbers mo. Number 46, number 49, number 57, number 38, number 31, number 20, number 24, number 29, number 18, at number 19. At ito naman po, ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 22, number 17, number 26, number 31, number 34, number 39, number 8, at number 5. At ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 20, number 26, number 32, number 34, number 12, number 18, at number 2. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers abroad, 1 to 29 or 1 to 25, kunin mo na. Number 3, number 7, number 9, number 13, number 17, at number 24. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 4, number 1, number 8, number 4, number 2, at number 0. Ayan mga kalaki, at dito na ang pinakahuli natin na pang abroad, ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 25, number 36, Number 38, number 15, at number 70. Ayan po mga kalaki ang mga 5-digit lucky numbers abroad. Ayan po, bago po natin ibigay ang 642, ang 645, ang 649, at 655, at 658 6-digit lucky numbers mga kalaki. Abay, tutok na rito mga kalaki dahil po mga kalaki ang mga lucky numbers namin para po matanggap nyo, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Check kami po yan. At syempre po, meron po tayong second account po, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen at merong 50,000 followers mga kalaki. At syempre, Aris Gatchalian na account, meron po kami yan. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, meron tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na meron pong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo dyan magpa-code ha. Tandaan nyo, pwede kayo magpa-code, mag-request mga lucky numbers. Message lang kayo ng message. Diba? Pwede kayong humingi ng mga lucky numbers. Basta pag nakita ko kayo na naka-comment kayo ng comment, share ng share ng video at heart ng heart. At take note, dapat po naka-follow ha. Libre po ang mag-follow, wala pong bayad yon. Mabibigyan pa kita ng lucky numbers, di ba? Pag kayo po ay nakita kong naka-follow, automatic po bibigyan kita ng lucky numbers. I-check nyo po ang spam message nyo, meron na po kayong lucky numbers. Ayan, galing po sa amin yun ni Lola Carmen. Ginagabayan tayo ni Lola. I miss you, Lola. Kahit wala na si Lola, mahal na mahal ko yan. At syempre po mga kalaki, eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin libre, wala po itong bayad. 3 days po natin aalagaan bago natin palitan. Private consultation po ang may membership fee, good for 3 months naman po itong mga kalaki. Kami po ang mamimigay ng mga lucky numbers sa loob po ng 3 months. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang private consultation po ay hindi po namin ipinipilit sa inyo. Malay mo naman, yung birth month at birth year mo pag sumali ka rito na i-code ko, ikaw palang susunod na mananalo, di ba? Kaya sa mga interesado po, message na po kayo sa Messenger, usap tayo. Kakausapin ko po kayo para legit na legit po na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya good luck. Marami na po tayong napanalo, marami rin pong hindi pa nananalo. Hindi po tayo nagsisinungaling. Kaya nga po sa mga interesado lang. Ang importante po, nakakapagpanalo tayo at legit na legit yan. Pinopost natin yan yung mga winners natin. Baka ikaw na ang susunod nating winners. Di ba? Ayan po mga kalaki, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 642. Number 35. Number 12. Number 37. Number 40. Number 14. At number 21. At ito naman po ang 645. Number 11. Number 28. Number 20. Number 36. Number 42. At number 19. At ito naman po ang 649. Number 17. Number 18. Number 8. Number 12. Number 34. At number 43. At ito naman po ang 655. Number 29, number 37, number 43, number 48, number 16, at number 12. At eto naman pong pinakalas, ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na, mga kalaki. Good luck. Number 33, number 38, number 44, number 6, number 19, at number 27. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong alas 11 ng umaga. Ayan, medyo kumukulimlim ah. Ayan. At syempre po, mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin na alagaan nyo ng 3 days, huwag nyo po agad papalitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa Acosta family po ng Umingan, Pangasinan. Uy, hello po. Shout out po sa inyo sa mga taga Umingan, Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa panonood sa pamilya Acosta at syempre po sa toda po ng mga tricycle driver. Diyan naman po sa Alicia, Isabela. Uy! Hello po sa mga taga Isabela, sa Alicia. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa mga toda po ng mga tricycle driver dyan sa Alicia, Isabela. Hello, hello, hello po sa inyo. Saludo po ako dyan sa inyo. Maraming salamat. Papasyal ako dyan sa Isabela. Promise ko yan. At good luck, mga kalaki. Tara, kain na tayo, mga kalaki. At dapat nailista nyo na yung mga lucky numbers ha. Huwag nyo kakalimutan yan. Nagigigil ako sa inyo. Tayaan na natin yan.